Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa LA Nation Vlogs mga kalapatids. Ito yung ating mga pinang-out mga kalapatids. Ayan, oh. Yan na lang yung natitira mga kalapatids. Last batch na to. Ito yung mga bagong naglulugon at mga maikli pa ang pakpak mga kalapatids. Ito naman nagpapares na mga kalapatids dito sa kulay itim nating barako mga kalapatids. Hen, bali ito ay ready to deliver na. Tsaka yung dalawang red bar mga kalapatids, cock at hen. Yan mga kalapatids, di-deliver na natin yan sa November 5 mga kalapatids. Yan na lang yung mga natitira, hindi pa nga tayo nakapaglinis. So bukas tayo magpapaligo ng mga ibon mga kalapatids at maglilinis ng poop tray nila kasi sakto bukas, pangalawang araw. Kasi naglinis na tayo kahapon mga kalapatids, makakalawahan tayo kung maglinis mga kalapatids ng ating mga alagang kalapate. Yan, papaligo rin tayo bukas. At yun nga mga kalapatids, bukas nga ay magpapaligo nga tayo ng ating mga alagang kalapate para ma-refresh sila dahil magdi-deliver tayo sa November 5 ng ibon. Yan, sa nakabili sa atin. Tapos i-shoutout ko na lang siya susunod na vlog natin mga kalapatids. So yun mga kalapatids, kumustahin muna natin yung ating mga breeder. Let's go. Eto na nga yung mga breeder natin na kak, mga kalapatids. Ayan, kung makikita nyo, mga gutom na yan mga kalapatids. Maya maya nga ipakakainin na natin yan. Tapos nagpalit na rin tayo ng tubig. Hindi pa nga lang tayo nakapaglinis ng kanilang feed, ng kanilang drinker dahil nagpalit lang tayo ng tubig mga kalapatids. Tapos yung kanilang mga poop tray at mismong kulungan ay atin ang lilinisin bukas. Para habang naliligo sila ay naglilinis tayo ng ating mga poop tray para sure na sure na malilinis sila. Ito nyo naman oh. Ganda ng paa niya, puting-puti oh. Isang ilong oh, puting-puti. Fully condition na yan mga kapatids, mga kalapatids ano. Fully condition na yan, pwede na yan i-breed mga kalapatid. Dito rin sa isang to, pwede na rin. Tsaka yung mga hen natin, na isang maliit na kulungan na yan oh. 7 ibon na <laughs> nakakulong dyan. Kasi nga, ayun yung mga condition na. Pero condition naman sila kahit may maliit yung kulungan nila. Hindi pa nga masyadong malinis yung poop tray nila kasi nga bukas nga maglilinis tayo. Yan, pero condition na yan, tingnan nyo. Ganda ng ilong yan, oh. Puting-puti na ilong niya, no. Paa. Ito namang isang to, puting-puti na din, oh. Ayo, <laughs> na ano pa siya, no. Yung mga kalapatids. So, yun. So, yun nga mga kalapatids, ano. Hindi ko muna sa inyo pakikita kung paano sila natin pakainin. Mamaya pa yung mga isang <laughs> oras pa bago natin sila pakainin. So, yun. Yung makita nyo yung ibon natin na healthy. Yan. Sa susunod, magbi-breed na nga tayo sa susunod na mga araw mga kalapatids. Magbi-breed na tayo. Mga siguro mga December. Magbi-breed na tayo. Magpapalabas na tayo ulit ng mga bago nating mga breed mga kalapatids. So, ito sa mga nag-aabang ng mga ibon natin, waiting lang kayo kasi young bird pa lang, i-out ko na yung mga yung itong December na breeding natin. Tapos yung mga stock nating ibon na nasa baba ay naiakit na natin halos lahat, at yung iba ay tinira ko na para sa breeding, para sa future na mga breeder kasi may edad-edad na rin yung ating mga ibon mga kalapatids. So yun. Bali itong nandito sa ating flyers, last batch na yan.
I-out na nga natin lahat. Pag na-out natin lahat yan, pero na lang sa isang ibon, yung may puti sa ulo. So, yung white flight na checkered na may puti sa ulo. Hindi natin sasama yun kasi breeder flyer ko yun. Kaya hindi natin siya pwedeng isama. So, yung the rest, na doon. So, condition din naman sila. Although may mga lugon-lugon pa, pero maganda naman yung digestion nila. Goods naman, nakakaya naman sila ng magaganda. Kaya, yun, i-out na rin natin kahit lugon. So, madali na naman yun. Patapos na din naman ng lugon nila. So, yun mga kalapatids. Yun nga mga kalapatids, dito ko na nga tatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala E Nation Vlogs mga kalapatids. At huwag nyo rin kakalimutan na mag-like, share sa ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, Ala E Nation Vlogs. So bye-bye!